Hi guys!
Hi!
So ngayong araw, pupunta kami sa...
Circle!
Kasi
We are participating for the Unstoppable We were going to meet BINI and Vice Ganda. And also other artists na rin. Ate! Di ba dun salamin mo? Nalalaglag.
wala kang ilong.
Walang ilong.
So ayun yung mga kasama namin. Si Mayeng tapos si Melot.
And I am Jocelyn!
Kami outfit namin. Yan, polo, tapos pants. Yung pants hindi sa akin. Sa kanya.
<laughs>
Hindi ko pa nababalik. So ang pera lang namin is sakto lang talaga pamasahe.
Yeah!
Sila Jocelyn, sige mag-share na ako. 1 week preparation nila para sa Pride Month.
<laughs>
So gumawa sila ng masahan para may pamasahe.
Yeah!
Tapos ako naman, nangutang.
Uy, binayaran ko yun ah.
<laughs> Kasi te, pinambayad ko ng gamot. Maglilibreng sakay lang kami kasi mahirap lang kami. <laughs> Bali, ang pinakagastos namin papuntang Circle, 30 pesos. Kasi, ay di pa pala sure.
Di pa tayo sure.
Sa pamasahe, 30 balikan, tricycle. Tapos papuntang Circle, maglilibreng sakay lang kami. So, ang laki ng benefits ng libreng sakay para sa aming mga hampas lupa.
Wait, 30 pesos tapos libre sakay?
Ay, 25 lang pala.
No! 15 lang!
Kaya nga, sa tricycle, 15 lang. 15-15.
Eh di 25. Balikan na yan if ever.
O kaya. So yun guys, balikan namin kayo pag nasa bus na kami.
Okay, makakapasok na po kami. For the first time in forever.
Ito?
Dito na tayo.
Sa bus na kami guys. Tabi ko si Mayeng. Tapos andun sila Milot sa kabila. Tapos, ang bus ay 1 PM ata aalis. Sila Joshua nakita namin kanina. Kasama niya si Dimple. So, feeling ko nandun na sila. So guys, may nakita kaming charging Kinemberlo dito sa upuan. Ayan. So, try namin mag-charge sa kabila kasi ayaw dito sa amin. Melot, patry nga dyan kung mag-charge. Siya nag-charge sa kabila. Dapat. Ayaw talaga gumana. Pe-perform na yung BINI pero nandito pa si Mika. Feeling. Hi ka naman. Bumili kami kanina ng leeg ng manok para ulam namin doon sa may circle. Yan sila Melot. Lalaro. Tapos si Jocelyn, ayan, bangag na. Jocelyn, bangag na siya. Mamaya ibubugaw namin yan doon sa circle.
Alam mo purpose na ito?
Irereto namin siya kung kani-kanino.
Alam mo purpose na ito?
Charot.
Yung pogi ko dyan niya.
Hi ka.
Hello.
Hello!
May May guwapings na nakunan.
Hello!
Ate mo si Mika.
<laughs> Ate ko daw si Mika. So, pababa na po kami ng bus.
Siya yun, Gagi.
Ha?
Huwag kayong malito.
Siya si Mickey Mouse.
Pwede ka ba, Bobby?
Ito na, te, bababa na. Kalma.
Gagi.
Thank you po.
Hi guys!
<laughs>
Welcome to my vlog, guys.
Yes. <laughs> Thank you po. Hey guys, nakababa na kami ng bus.
We're here na
Tapos, papasok na kami ng circle.
po.
Uy, kapatid ka daw ni Mika.
Yung mga bata tawang-tawa, sabi ng bata, "Kuya, kapatid ka ni Mika."
Kapatid ka daw ni Mika.
Ampi.
Gagi, katulong lang to ni Mika.
Katulong lang po ako ni Mika.
Sumisegue lang po siya sa MV.
<laughs>
Siya yung naglalampaso doon.
Ano lang ako ni Mika, PA. PA niya lang ako. Target natin yung stage mamaya. Kailangan malapit tayo doon. So guys, bibili muna kami ng kwek-kwek.
Yeng. Hi!
Ang lapit! Ate, grabe naman ang lapit. Kwek-kwek ka rin ba?
Pwede na kakita, te.
Parang namamaga yung...
Tao siya, Bi!
Yan, may candy pala ako.
Labi ako mabe.
Ano, bibili ka hindi?
Post mo nga yan, te.
Uy, Gagi, magpe-perform ka na. Ba't nandito ka pa?
Okay, guys, papasok na kami ng circle. Tas, parang haba pala ng pila papasok.
Talaga lang.
Tignan niyo yung dami ng tao, te.
Magsisi kayo sa inyong mga kasalanang nagawa, mga kaibigan. Pansamantala lang po yan. Ito ko lang naman pupunta. Bakit nagkaroon pa ng kasalanan?
Gusto lang naman po namin umattend. Feeling ko abot tayo ng EDSA. <laughs> Daming tao.
Ala, ang layo doon pa pala.
<laughs> Pwede ba ano, talo na lang paloob?
Talaga naman.
Naglalag na siya. So guys, ilang araw na po kami naglalakad. <laughs>
Talaga naman.
Napa pa din ng pila.
Wala pa sa loob. 30 minutes na agad yung vlog.
<laughs> Kaya nga eh. Wala, di pa nakapasok, full storage na. So guys, marami din pala nagbebenta dito ng mga merch ng mga headband, tapos flag ng LGBT. Ayun sila. Sobrang dami. May mga rumarampa doon sa taas sa overpass.
Ano ah, payatas.
Ayan o.
Mahiwagang salamin!
Hey. <laughs>
Hey! Ang slay niyo po!
So sana nakita kayo sa camera.
Hey,
Hey.
Hey. Shala oh.
Sleepy.
<laughs> Oo, te. So guys, kung may idea kayo kung gaano kahaba yung pila, inilalakad po namin pa EDSA na to.
Yun ang alam eh.
Inilalakad namin pa EDSA na siya, tas parang makakarating na kami ng EDSA.
Road to Payata.
So guys, hanggang ngayon naglalakad pa rin kami para sa pila. Ay, ito na, te.
Ay, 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 ay.
Finally, after isang dekada ay narating na rin namin ang pila.
Ano meron?
Habang papasok kami sa circle ay nag-uumpisa na ang pila ng march para sa Pride Month. Literal na papunta ka pa lang, pabalik na kami. Nang makapasok kami sa underpass ay tuloy pa din ang pila at sobrang kulob dahil sa dami ng mga tao. But still, exciting pa din.
Init. Pwede ba dalhin na lang ito electric fan?
Ang init ng bugo.
Kaya nga eh.
Kulob eh.
Daming tao.
Ma, B, Becky.
Ito ba kami ngayon sa may ano, underpass. Still, madami pa rin tao.
Uy, mag-start na yung concert. Nandito ka pa din.
Kaya nga eh.
Oh, hello there, Mysterious.
Nahanap ka na nila.
Si Mikoy nandito pa sa overpass.
Mikoy.
Mikoy. Kalat.
Nuts.
Init.
Habang papasok kami ay nakita namin si Pipay at ang tangkad niya.
Pepay o Pipay?
Si Pipay.
Pipay, Pepay, Pepe.
Okay na, ba't bigla siya nawala?
Pepay.
Nag-teleport?
Wala, hindi ko nakita.
Ayun na si Pipay. Basta si Pipay. Tangkad ni Pipay.
Mikay! Ano yung
So, sobrang kita ko.
Romantic ano?
Kaya nga eh.
Oh, hello there, Misteryoso.
Tangkad ni Pipay.
Yo! Nanliliit tuloy ako sa sarili ko.
Guys, nakakita na tayo. Pwede na tayo umuwi.
Pwede na umuwi. Okay na yon.
Since may nakita na tayong isa, next time na lang.
Uwi na tayo.
<laughs> Nakapasok na kami guys sa may loob ng circle. Grabe init dun sa may ano, underpass te.
Para kaming ini-steam.
Sakita namin si Pipay, ang tangkad niya. Nagulat ako kung ano sisigawan nila. Tapos paglingon ko sa likod si Pipay.
Kaso, hindi natin na videohan.
Ah, nabidyohan ko.
Yes, galing.
<laughs> Siyempre te.
Fast hand ka talaga, girl.
So naglalakad na kami ngayon papasok sa circle. Yan na sila Melot sa loob.
Nonchalant na naman sila.
So guys, nakapasok na kami dito sa loob. Tapos nakahanap na kami ng spot kung saan kami kakain.
Diyan kami sa ilalim ng puno. Tapos, kakain muna kami. Tapos, pupunta ba tayo sa stage? After namin kumain, tapos nagpahinga, punta na kami ng stage. Sila. Mayeng. Gutom na siya. Kakain muna kami, guys.
Ha?
So guys, kakain na muna kami.
3:34. Kain, kumuha ka na ng ulam. Break na ni Kit. Ha? Break na ni Kit.
So kanina pala, before kami kumain, may lumapit sa aming random na guy.
Kumuha ka ng ulam. Kumuha ka ng ulam.
Tapos, nag-share, ano siya, Christian.
Be, kain ka na.
Tapos nag-share siya ng word of God. Tapos ngayon, kumakain na kami.
Walang signal? Patingin ako.
Kumain na muna kami para may energy kami dahil sobra excited namin at dahil first time umattend ni Jocelyn, Mayeng and Melot. Dahil may kamahalan ng mga bilihin dito, minabuti namin na magbaon ng pagkain kaysa gumastos ng malaki. Hindi naman kami mapera at sakto lang ang dala namin kaya nagdala kami ng kanin at bumili ng tag-15 manok.
Mima Sir!
Ano te? Ano te?
Si Mima Sir! At kayo sumigaw! Sabihin nyo nga.
Sa puntong ito ay naghiyawan ng mga tao dahil may artist ata na dumating.
Ay, nako, nandiyan ka ba?
Tama! Naku, umiikot na ang ating Thundercam. Ready na ba?
At eto na nga ang pinakakinakiligan ng lahat, ang Thundercam.
Kaya namin, bakit yan? Huwag mo kami subukan.
Tagal!
Asa na ang ating next Thundercam? Nagtatago yung iba. Baka kasi yung iba naka-leave. Joke, joke. Okay. Nako. Sige, ituloy natin ang ating Thundercam.
Uy, grabe, kinilig talaga kami sa dalawang to. Ayo, see, di naman halata, diba? Mabuti na lang ay may maayos na video si Joshua at tignan nyo, iisa pa yan. Talaga naman, pag single ka nga naman, no, tamang kilig na lang sa relasyon ng iba.
Please welcome!
Hindi na namin nakita yung screen.
Sa puntong ito, napagdesisyonan namin na umalis at sumilong sa pwesto namin dahil mainit at nahihimatay na ang ilan dahil sobrang crowded at minabuti namin na unahin ang aming safety.
Sana yung daming tao. Excuse me po.
Ayoko na nito! Hindi na ako pupunta next! Guys, kalma! Makakadaan ang lahat. And we're guys, nagsiksikan na po kami. Nakikita niyo po ba?
So guys, umalis pala kami doon sa pwesto namin kanina kasi delikado. Sobrang init tapos parang nagkukulang sa hangin. Kaya umalis kami. Ngayon, babalik kami sa pwesto namin kanina. Ay, hindi nakabukas yung screen. Paano yan? Kaya di naka-open yung screen. Paano pag di natin napanood yung Bini?
Ay, si ano?
Sino? Sino te? Sabihin mo!
Sino yung ano? Si Heart!
Sino? Si?
Yung ano, kapatid niya si Heart sa TikTok.
Sino?
Lalaki may brace. Natagaan.
Tagaan.
Mahilig ka sa ano, no?
Nakalimutan ko yung pangalan. Bakit ba?
Sino ba yan si ano?
Pinapanood niyo ba?
Yung siksikan dun sa may stage. Lalo nagsiksikan simula nung umulan. So guys, meron dito ang namimigay face paint ng rainbow.
Ayun na, ayun na.
Ayun na, wait lang. Wait kami na next. Charot. <laughs> Siya kita. Sana tayo, nahiya na ako te.
Doon na, yun na siya.
Sa Ensho. Naglalagay siya ng face paint sa mukha na rainbow. <laughs> Wala na. Uy, samahan niyo kasi ako, te.
Heads up. Hey, slayable.
Okay, commercial muna. Bago natin ituloy, nag-subscribe ka na ba? Kung hindi pa, subscribe na beng para able tayo at masaya. Comment ka na din at huwag kalimutang i-share itong video. Share your blessings, opo.
Yan siya.
So guys, ang problema namin, hindi kami makabalik sa stage just in case mag-perform yung BINI kasi super crowded dun malapit sa stage.
Yeah.
Tapos, hindi rin kami pwede makapagpersahan kasi nga super init din.
And umuulan.
Delikado may kasama kaming himatayin. So, hindi kami makapag ano.
MJ, just in case, iwan ka dito? Ayaw mo?
Uy, paano niyo makikita si Kit? Siya, iwan kayo.
Kaya nga eh. Eh, hindi, iwan niya cellphone ko. Iwan ko cellphone.
Tapos di rin naman makontak iba namin kasama kasi nga walang signal. Ngayon, umuulan pa din ba?
Yeah.
Babalik tayo dun, Jo.
Wala na.
Yeah. Parang anin muna natin, patilain muna natin yung mga
Para sa MJ nga.
Oo.
tao. Super gulo kasi.
Te, payong te.
Saan daw tayo pwedeng maglatag?
Wala, di tayo makapaglatag dyan, te. Basa. Sala nila may kapote.
Sakit ng ulo na ito natin. Maya pa yun.
Kaya nga eh. Sana yung BINI mamaya pang gabi para may makaano pa tayo. Saan ba tayo pupunta?
We were going to some part na hindi talaga mauulanan.
Kasi umuulan.
And I think wala talaga. Walang part dito.
So yung iba dito guys, nag-uwian na.
Yeah.
Or hindi namin sure kung nag-uwian. Nag-lilibot-libot lang.
Naglilibot or uuwi.
Habang naglilibot kami ay may nakakilala sa aming subscriber.
Uy!
Eme, as if naman no.
Kanina pa kayo dyan? Kanina pa kayo dyan?
Nakita kami nila Dimple and finally magkakasama na ang mga batang hamog.
Talaga? Hi guys. Doon sa Amerikano.
Sa Amerikano Fairy Godmother.
Sa Fairy Godmother.
Hala! Kinuha mo yung number. Charot.
Uy, wala ah. Hi guys!
Kanina pa kayo dito banda?
Josh, mag-hi ka Josh.
Umalis kami, te, kasi grabe ang aggressive nila
Tin, mag-hi ka Tin.
Crowded!
doon.
Umalis din kami sa pwesto namin kasi nagkakahimatayan na sila eh.
Yeah. May nahimatay na kasi doon sa may banda.
Tsaka ang ano nila, nagtulak lang.
Naka-ready talaga.
Oo, nag-picture mo lang ang pinakatapat.
Kaya nga.
Grabe siya. Tsaka nagkakagulo na rin eh.
Lilibot-libot kami.
No, closet na lang po.
Saan yung pwesto nyo kanina, te?
Malapit sa ano, sa screen.
Stage? Ay, we.
Oo.
Taray.
Taray ka, doon kami sa likod.
Si Rosel na at saka si Regine. May ano ka ba kala Regine?
Wala.
Walang signal eh.
Wala, hindi kami signal.
Wala, hindi nga namin makontak mga kasama namin.
Balik tayo dun kapag ano.
Pag wala ng tao.
Bini na.
The reunion.
Kaya nga eh. Gabi pa ba ang BINI? Gabi pa ang BINI?
O, telas ata sila.
Aminin, marami sa atin ang pumunta talaga para sa BINI. At isa na kami doon. Yan tayo eh. Eme. Pumunta talaga kami para mag-participate, no hate, just love.
Pati si Vice, last ata yun.
Last pala ang BINI. Pwede naman.
Naman kami.
Ay!
Magkano po face paint mo?
Hello! Libre lang to dun sa may Fairy Godmother.
Eh, kala namin may bayad.
Wala, libre lang siya.
Wala.
Pero gusto namin yung sticker eh. Para nakaganon.
Ah.
Si ano, si Ron. Yun yung gusto ko.
Bini na.
Kahit walang ano, araw.
Importante ang muka kay Joshua. Sabi yung pila doon sa harap kanina, ay sa labas kanina.
Hi guys!
Saan kayo nakaabot ng ano?
Doon na mismo sa ano, malapit sa, oo, paliko.
May paliko? Oo, sabi sa inyo, ganda.
Ayun, nakita namin kayo.
Oh.
Lumabas kami dyan kasi kakain kami.
Ay, ba?
Nauna talaga kami pumasok dito tapos konti lang yung nasa stage.
Si Ate Jay!
Si Joshua nag-get ready with me na.
Si Joshua talaga, partida basa na ng ulan yan.
Hey, slay. <laughs>
Ito na yung
Sana sinabi mo sa amin, cabinet pala yan, hindi bag.
May salamin, may lipstick, may pan.
Meron pa ba yung panty dyan at saka ano? Ha? Uy na?
Gite, sumama ka, Gite. Tara na, te.
Saan kayo titingin? Isa siya kay Jocelyn!
Te, sumama ka na, te. So guys, pupunta na kami sa screen kasi bukas na siya.
Kaso basa eh. Aray ko naman.
Ads pa lang. Ay, skip.
Uy, joke lang ah. Never skip ads. Kaya pag may ads na tayo, wag niyo skip ha.
Dito na tayo?
Oo.
Hanggang mamaya?
Oo.
Ha?
Pero kung makalapit tayo doon sa stage, pwede.
Kakain?
Hey, kumain muna kayo.
Oh, hindi naman ako nagugutom ito.
Si Joshua ang slay, oh. Hey, Josh. Hey, fuck, panis.
Grabe, Spider-Man.
Playable.
Spy yan siya.
May spy po kami kasama.
Dito tayo sisigaw-sigaw mamaya kapag nandyan na. Pag andun na yung BINI, sigaw na tayo.
Kinagabihan ay bumuhos na ang malakas na ulan.
So guys, naghahanap kami ngayon ng masisilungan kasi yung sinisilungan namin kanina, grabe nababasa din kami.
Latte!
Ngayon,
Ano ako dito?
<laughs> nababasa ka na pala, sorry.
Visit ka! Ako na maghahawak.
<laughs> Sige, go. Lipat natin tong mic. Nagpa-program pa din ba sila?
I don't know.
Wow, English. I don't know. Hindi man lang natin nakita yung BINI. Ganyan daming tao.
Basang sisiw yarn.
Ay, wait. Basta yung camera.
Naisip namin na lumapit sa stage upang silipin kung tuloy or hindi ba ang Pride Month.
Ungo ka na! Tama ka na!
Ano daw, cancel?
Ano nakalapel?
What's up?
Ay, cancel!
Dahil sa tuloy-tuloy at malakas na ulan ay nasira ang speaker sound system ng stage at para na rin sa kaligtasan ng mga performer kaya kinansel na muna ang program.
Oo.
Wala. Zero.
Ah!
Wala. Wala na ang Bini. Naging buni na. Tara na.
Hey.
Hindi ko kaya.
Panis.
Kinancel.
Tangina mo, may po ka na kami!
Sirado yung speaker nila.
Sabihin niyo meron tayong ano, Bluetooth speaker.
Cancel. Tara na.
Oh, bye-bye na guys.
Wala. Zero.
Rihanna. Ano masabi mo, di mo nakita yung Bini?
Picture-picture tayo sa ano.
Sa highway. Go, tara.
Okay.
Babalik na kami guys kasi cancel na.
Kinora. Sinor.
Ano to?
Taro.
<laughs>
Pinagdaanan natin kanina.
Tara, sayang rehearsal.
So sad! So, kailangan pa pumunta next year ulit.
Wala na. Ano na lang to? Zoom na lang to. Zoom.
Zoom.
Live na lang daw, live.
Sa Zoom na lang daw guys, ituloy.
Medyo tuyo naman na tayo.
Make me sweat. Make me water. Ay, sorry po.
Cancel yung Bini.
Kala ko worth it yung pagkabasa.
Boni na lang.
Cancel na yung Bini.
Wala nang Bini. Naging buni na lang.
Gayunpaman, naging masaya pa din naman ang LOVELABAN celebration kahit naging maulan ito. Kaya see you next year for another unkabogable LOVELABAN celebration. See you!